Ano, kasya dalawa dyan.
Kasya ba yan, ha?
Hindi ka matutumba?
Sure, ha?
Matutumba ang pera mo, ha? Oo, kulong kita.
Pero, atras na lang konti.
Ah, atras muna.
Hindi, okay lang. Hindi.
Kulong ako, pre.
Oo, para magtimbang.
Wala na may pisto-pisto. Saan kumuha nito?
Fighter to, ano?
Ha?
Alan.
Saan?
Kaya Alan, sige po.
Ha?
Mama, mama.
Five plus to, ano?
Fiberglass.
Sige, tulak mo dyan, tulak mo muna sa para hindi ko may
Sige, sige. Ah, ah, ah. Sakay na ako?
Kaya,
Salamat po.
Salamat.
Kaya ba kami nito? Kaya, ah.
ito lang ng patutuwa.
Salamat po.
Huwag naman. <laughs>
Holy guacamole. Sa six mo tayo. Upload ko to, mama, no? Sa, vid, ah, sa YouTube. Ha? <laughs>
Ay, nako.
Kanya-kanyang gawa sila ng balsa, eh. <laughs>
Oh, ito na yung sinasabi nila, yung, ito yung sa ano, eh, yung sa unang hirit, yung Cabuyao nga. Sinasabi nila palagi Cabuyao.
Hindi ko alam na ganito rin forest dito, no?
Ba yung ate lawyer? Ba yung ate lawyer? Ba yung ate lawyer? Ang cute naman nun.
No?
Ang cute niya. Ay, oh, yung mga bahay doon, wala na.
Yun, ah.
Lubog sila. Wala na ng lugar.
Grabe. Lahat.
Ano yung maganda pang bahay dyan sa ano, loob.
Sa loob. O di ba yung plano kunin nga daddy dati?
Kung kukuhanin nila yan, pata, papa, papa, yan, papataasan pa rin nila.
Para sa school. Uh,
Hindi nila pwedeng ganyan yung basta.
para tayo nasa ano, no?
Marinduque.
Oo. Hindi naman. Mga matubig na lugar.
Tayo ka na lang.